Ano na? Game! Ay, <laughs> wow. Darwin, kalaban yan! <laughs> <laughs> <May> kalaban, no? <laughs> yeah, na, focus, focus, focus mo Tagilid. Tagilid ka naman niyan, no. tagilid Ay, naman pag ano niyan, pag <laughs> Depende o Ah. Ang <laughs> <laughs> kalaban ni si Oro si King Kong. Ay, uh, si King Kong. Ayaw kata, ka Laser sword! <laughs> ano ano ayaw <ayong> kay Daimos? Diyan, <laughs> banana. Banana spin! Oh! <laughs> Dildo sword. Dildo sword. Dildo, sword. Dildo, sword. dildo sword. dildo sword. Double banana blast! <laughs> banana. Banana. banana! Banana! Banana ni Kuya! <laughs> banana dildo! na <laughs> <laughs> Banana scope. Kunyari ano daw yung ano. Imo. Kabalyero. Imo araw na yan. Ayun o. Anong Yung draw, draw, draw mo. Tingnan yung bidaman. Yeah. <laughs> <laughs> sa'yo ka na? Sa'yo ka? Sino ka? Isa ka? Sa'yo ka yung pang-scorpion. Yung pang-scorpion. Zorro eh. Pang-scorpion. <laughs> <laughs>

Pagkakasama. <laughs> <laughs> Nakatik. mo na. Nakita yung pangalan ko. Wala <laughs> naman nila ako sining yung mystery man na yun. Ay matanggal eh. Matawa <laughs> lang pa Nataniel, Nataniel Kaluya. <laughs> matanggal. Napakain okay. ko <laughs> yan.